Bakit kailangan maging positibo araw-araw kahit may mga pagsubok na hinaharap? Hi! I'm Ryker Ramos. Isa din akong empleyado before pero ngayon isa na akong full-time online entrepreneur. Ang pagiging positibo araw-araw ay mahalaga kahit may mga problema dahil una, mental at emotional well-being. Ang positibong pananaw ay nakakatulong sa pag-manage ng stress at anxiety. Ito ay nagdudulot ng mas malusog na emosyonal na estado at mas magandang pag-iisip. Ikalawa, mas mabuting paggawa ng desisyon. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay nagpapabuti sa kakayahan nating mag-isip ng malinaw at gumawa ng mas mahusay na desisyon, lalo na sa gitna ng problema. Pangatlo, pagpapalakas ng resilience. Ang pagiging positibo ay nagpapalakas ng ating kakayahang bumangon at magpatuloy sa kabila ng mga hamon at pagkabigo. Pang-apat, paghahanap ng solusyon. Ang positibong pananaw ay nag-uudyok sa atin na maghanap ng solusyon kaysa mag-focus lamang sa problema. Ito ay nagdudulot ng mas aktibong approach sa pagresolba ng mga issue. Panglima, pag-akit ng positibong enerhiya. Ang positibong pag-iisip ay nag-aakit ng positibong enerhiya mula sa ibang tao. Ang pagiging masayahin at positibo ay nakakahawa at maaaring magdulot ng magandang epekto sa mga nakapaligid sa atin. Pang-anim, pagtutok sa pag-unlad. Ang pagiging positibo ay nagbibigay daan sa atin na makita ang mga oportunidad sa halip na mga hadlang, kaya't mas nagiging bukas tayo sa pagkatuto at pag-unlad. Pangpito, kalusugan ng katawan. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagiging positibo ay may positibong epekto sa ating pisikal na kalusugan. Mas mababa ang posibilidad ng pagkakaroon ng sakit at mas mabilis na pag-recover mula sa mga sakit. Pangwalo, pagpapabuti ng relasyon. Ang positibong pananaw ay nag-aambag sa mas mabuting pakikipag-ugnayan sa iba, dahil mas madali tayong makitungo at mas magaan kasama. Ang pagiging positibo ay hindi nangangahulugang hindi natin pinapansin ang mga problema, kundi ito ay isang paraan upang harapin ang mga ito ng may mas matibay na loob at mas maliwanag na pag-asa.